Natin to. Guys, bakit ang pogi naman ata nung may-ari nito? Da- Wala, ang daming tao. Champion kasi ata to eh. Ay, nag-champion to, si Sir Biboy eh.
Oh, nag-champion Champion lang.
Di ba? Kaya pala ang daming tao eh. Ang dami...
Dito rin, dito rin sa Cebu.
Oo, ayan oh.
Dito rin nag-champion yan, sir.
Napaka-pogi oh. Ayun oh. Ayun oh. Ay, ito pala yung tunay. Ayun pala, Sir Biboy. Sir Biboy. Grabe, ang daming tao. Paano champion kasi yan? Kaya ganyan, ang daming tao nagkakagulo sa kanya. Dahil ang mga manok niya, quality. Ay, siguradong sigurado. Ayan oh. Okay. Oh. Sample na namin kayo kay Sir Biboy. Okay. Wala. Wala na. Ubos na agad ang manok ni Sir Biboy. Paano ba naman kasi nag-champion yan dito? Sa Cebu mismo. Sa N U. New Star Hotel. At ang nagbitaw, ayun, yung magandang babae na yun. Mga manok ni Sir Biboy. Okay, okay. Ayan si Ma'am Luni, oh. Ayan, si Ma'am Lunilin. Nakikita nyo ngayon, ang ganda. Ang ganda nung hawak niyang manok at ang ganda rin niya. Oh, di ba? Oh, ha? Grabe. Ay, sorry, sorry. Oo. Oh. Oo. Busy yan, busy. Nakita nyo, napakasimple lang po nung champion na nandirito yung pinagkakaguluhan. Si Sir Biboy. Ha? Hindi siya makapagsalita kasi Cebuano nga naman din kasi yung mga lengguwahe, hindi makapagsalita. Ay, Sir Biboy! <laughs> Nakarating po kami ng maayos, sir. Grabe, kala namin makaka...
Ayaw niya na, kiki-interview.
Oh, sa banda rito, sa banda rito.
<laughs> Ayan. Ah, sige. Hindi naman nag-aawak. Yung akin, naka, naka, naka-play na eh. Ayan.
Hindi, maganda makunan na yan.
Kaya nga po, kinuha namin, sir. Mas marami yung kanina eh. Grabe. Rockstar! Yay!
Sir, sir, ano ba sikreto? Mapa Maynila, mapa Cebu, lagi kayong, lagi maraming tao, laging dinudumog.
Dahil siguro sa tukaan o sa edad ko, sa tagal ko na nagmamanok, madami na nakakilala sa akin. Tapos yung tukaan pa, siguro nasisiyahan sila sa mga sinasabi ko doon, natut- may natututunan sila. So, tumaas yung popularity ko. Saka sinasabi namin ng totoo kung ano yung kung ano yung mga tamang manok, kung ano-ano, tinuturo ko rin naman sa kanila. Siguro yun ang isang reason.
And sir, ah, ano ang mga advice sir sa mga nagpa, nag-uumpisa pa lang sa pagmamanok?
Eh, kumuha ng maayos na mat- materyales para hindi aksayado yung kanilang pera at oras.
Yun.
Pareho din papakain, yung time na i- ibubudbod, i- pagka, pag-aalaga, ganun din. So, mag-invest na lang talaga sa subok na bloodline.
Ayun.
Makikita naman nila kung sino-sino yung ah, mga kilalang ah, nag, nagmamanok, nagsasabong, na lamang panalo, doon sila kumuha.
Grabe, si Sir Biboy talaga, ang lupit talaga nito tumingin sa manok. Tapos kanina lang nahuli ko siya, may kausap siya. Ang laki. Ang laki nung, ang laki nung kausap niya kanina, guys. Napaka ano. Ah, makalot mo talaga, Sir Biboy, idol ko talaga to eh. Yung kausap niya kanina, mamaya i-replay ko yun ha.
Ka- ano yung kausap ko? Ku- kulit siguro yung kausap ko.
<laughs> Ulit, Sir Biboy, yung kanina nandun.
Ah, ma- malaki yung hinaharap.
<laughs> Ano ganun ka?
Binati ko ng Merry Christmas dahil sa suot niya. Pero nung nakita ko, lumaki yung mata ko eh.
Oo, oh, sir, gumanon ganon siya, tapos biglang sumayaw siya. <laughs> Thank you, Sir Biboy. Salamat po. Thank you po.
Ganun na lang gawin natin, pre.
Ha?
Pakinggan na natin yung mic mo, pre.
Okay, okay.
Kung malinaw. Kung